Guys! Happy Tuesday! Today is March eighteenth, twenty twenty-five and happy birthday! Happy birthday! Happy Fiesta sa lahat ng mga nag-celebrate ngayon ng uh, Patron Saint San Jose. San Jose ba? Basta San Jose. Kasi we're gonna go to San, Barangay San Jose, Talisayan, Misamis Oriental. May show si Brenda. So alam niyo naman, kaming mga ano, mga tail niya. <laughs> So, lagi kami na andun. <laughs> Mga eleven dwarfs, eleven dwarfs, you know, seven dwarfs and Brenda, <laughs> parang ganun. So, nandito na kami sa van. We're gonna go to farm na. Kukunin natin yung mga akla kasi naghihintay na sila. Sabot time is three, it's still two fifty. So we just still have ten minutes to go. Dennis is here, naki, uh, nakisakay, nakihits.
Hi, naki nakihits.
<laughs> So, ito, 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 ano mo na, day?
Oh, maggulay ko kay Hybridism.
Oh, magulay ka. For healthy living. <laughs> Hi!
Sign off.
Bye!
Bye.
See you soon. Babush, babush, babush.
Uy, thank you.
Yan. So, let's go, guys. We gotta go to somewhere.
Thank you.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Uy, Amping Mark.
Thank you, Dad. So, ayun. So, ito yung van na ginamit natin. It's like a passenger van na para... So, actually, yung yung plan talaga namin, sabi ni Brenda, dapat sa Talisayan ten lang kasi ano lang naman, malapit lang, kapag ganun, ganun. Ang ten ay mag twelve talaga. Kaya nagay ko ang twelve ten eh. <laughs> Sana hindi mabigat. Wala naman si Gwen, so hindi siya mabigat. <laughs> Ang mabigat lang naman sa amin kasama is si Althea. <laughs> Si Althea. So, no, malapit na tayo. Dapat punta pa ako ng ano, ng farm kasi meron tayong kukunin. Tsaka na tayo invite sila. Nandito na. Ginugusog ng ulan doon, kinagbaha. It's rainy Tuesday, so ingat lagi and see you later. Talisayan, uh, San Jose, Talisayan, Misamis Oriental. Oh, happy Fiesta again sa lahat ng mga celebrate ngayon ng kapistahan ni San Jose. Yeah, love you all. Yan, kukunin natin mga akla. Yung motor ni Kuan. Hindi pala ginagamit ni Lyra yung motor niya. So, let's go inside the farm. It's raining. It's raining, man. Ayan. Ay, kapoy ko. Ano, oh, basa ng mga daan, ng mga um, environment. <laughs> Environment. Yan nga umulan. So, bagong gupit tayo, guys. Napagupit tayo kasi bukas punta na tayo ng Claveria. And we gonna go there. And doon ako magbi-weekends. Bakit? Dahil ngayong Friday, punta kami ng Aplaya. Kasi may event ako doon. It's sixtieth birthday ng Nanay Bibing namin and kailangan pumunta. Kasi ako yung mag-host sa event. And yung friend kong mag-ano ng decoration. So, ngayong Friday, punta kami ng um, tawag dito?
Ta, sa suki namin for our um, team for decoration. So mag mag-rental, mag-rent kami ng mga kakailangan namin sa decoration. Bukas pupunta kami doon kasi may ocular visit siya. Tapos Friday, punta kami ng Jasaan, magkikita kami. Patulungan niya kami kung ano yung mga gagamitin niya. So after that, ano na dami? Um, event. Kasi yung event is Sunday. So Saturday, magde-decor na sila. Sunday, fly na tayo. Yan. Ang mga bakla, asa na ba? Tara na! Tara! Ask ano?
Wala pa.
Sa mali, uy! Ha? Mo ni out? Ay, lagi ba na si Jinky kay magsimi-simi na.
Sino sa sini?
Kanang makurat bang maan na parang bata nga makuan.
Gila ka dahil Louie kay mong makeup dahil.
So ito yung outfit day.
Thank you.
Mura ka tag Divine Mercy.
Inspired by
<laughs>
Ito ibailis.
Oh, Divine.
Inspired by Ariana Grande.
Ah, Divine Mercy day. <laughs> Karo mo daw pa pa picture sa mo dadto.
Ha?
Karo mo outfit wala ka nagkuan.
Louie? Wala, ano na ko?
Ano mo Anabil day. Tumunika day ba nga. Payata na day. <laughs> Ah! Aray sakit ka. Isa ra magi ani do kaning Bron.
Ah, duha mo, duha mo na.
Ayaw dili ko magsuot ana.
Kay sexy man inyong suoton.
Ay dili ka tungkuan.
Dili, kani lang.
Hindi ka na kayo na swimsuit?
Ayan na. Ipa-ready na siya. Ito, chat siya ba nga ready na dali. Ito na ating.
Ang sikan na daw siya, Trisha.
Kaya nga ipa-ready na sa dalan.
Jen, ah, Jen, oh, gitanggal ako Jen kay lobat ko. Ay, pa pala asa ni siya?
Ama sikan mo.
S P F man eh. Dapat sa
Ay na kay was ka.
Palako na mo!
We gotta go.
Bye! Uban uban sa si Jinky! Oh, uban uban.
Ulan?
Tak. Mm. Go, let's go! Alas tres na, guys. Mag-make up pa mo.
Let's go.
Bye-bye all!
Ah, dili uban si Bating. Ah, dili uban.
Kami na mabilin dahil kay nabay nagtuyog baboy si Jinky.
Ah, dili. Ah, dili uban. Ah, dili uban.
Dili mo yung bala.
Ah.
Bye, Biang. Enjoy the Bye, bye.
Pablo may ka, Jen. one thousand fifty.
Uy. Mana tan ah, baby. Okay. But it's raining. We gotta still go. Ah.
Yeah.
Yan.
We're going to Talisay.
Ah!
Pandikit daw.
May pandikit ako dyan.
Gwapa ba rin baka? <laughs> Padudugos bating. Bye! Mga naligo.
Number one, number two.
Thank you. Sulod. Sulod. Sulod biya. Dala ko biyang.
Kayo, ano, monkey oh. Nasa iya kayo.
Thank you. Ito na po sila, mga paparazzi.
Sa likod ra ko. Dala ka.
Ayan po ang aming booking driver, si Gigil, Gigil.
Likod ra ko. Ah, likod ra. Ay, yawa.
Ma'am si G, my co-host.
Jean and Jinky.
Diri ka ayo dira ba makadaan amang ka. Pisa.
Ba't ako si Bajing
Ato na.
Ayan po sila, baggers na ba ang lahat? Ayan po, wala po si Kano, pero meron tayo!
Pango! Pango! Lain ba lain? Kaluoy mo sa gipango man. <laughs> Laray man gud ila. Kano o pango. Traveling. Oh my God. Andito na kami sa Bal Binuangan. Sa Binuangan, Subong Kugon, Subong Kugon, um, Kinoguitan, Balingoan, and Talisayan, four municipalities away. Yes. Aray ko. Eh,
Na, naman.
Pulupit ko ba kaway? Andito na po kami. Tatarang onan.
Aling ba, gatuloy sa mga mga gawa.
Ulan do. It's raining. Asa. Hello. Ikaw yung kagawad, ma'am? Ay, kagawad. It's raining and they're here. Pastor.
Hello guys, and we're here na sa Talisayan, Misamis Oriental.
<laughs> Hello mo, Day. Dari ba ta?
Ay, bakang! Ang paper bag na
Ah, na paper bag.
Hello, dugay ra mo dire.
<laughs> Wow, ganda ng bahay nila, nila Kagawad. Siya pala si, Kaga, si Kagawad.
Ayaw kay pita kay madam.
Sa Barangay Jose. Kanyang family.
Hi.
Dahil. <laughs> Nabuhay rin sila kanal.
Hi. Thank you for coming.
Dili ka ro.
Ano mas kamera?
Okay, mga ten minutes. ten minutes. Okay.
Hinihintay silang bitawan.
Wala man ako man.